Magandang araw sa inyong lahat. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang isa sa pinakasikat at pinakamakapangyarihang transport aircraft sa buong mundo, ang C one thirty Hercules. Maraming militar at civil aviation experts ang nagsasabing ang C one thirty ay isa sa pinaka-versatile na eroplano na nilikha ng tao, at sa video na ito, malalaman natin kung bakit. Ang C one thirty Hercules ay unang idinisenyo at ginawa ng Lockheed Martin noong dekada nineteen fifty. Ang pangunahing layunin nito ay magsilbing transport aircraft na kaya magdala ng mabigat na karga, sundalo, at kagamitan sa kahit anong kondisyon ng panahon at sa kahit anong uri ng runway. Sa unang tingin, baka simple lang ang itsura nito, apat na makina, malaki ang katawan, at medyo mataba, pero huwag kayong lokohin ang itsura. Sa loob ng halos pitungpung taon ng serbisyo, napatunayan ng C one thirty na kaya nitong gawin ang halos lahat ng uri ng misyon. Isa sa pinakamahalagang katangian ng C one thirty ay ang kakayahan nitong mag-operate sa short takeoff and landing o S T O L. Ibig sabihin, kahit maikli o hindi pantay ang runway, pwede pa rin itong mag-landing at mag-take-off. Dahil dito, ginagamit ito sa mga lugar na mahirap puntahan, tulad ng mga bundok, gubat, at mga remote na isla. Sa maraming bansa, kabilang na ang Pilipinas, ang C one thirty ay naging backbone ng military logistics at humanitarian missions. Bukod sa pagiging transport aircraft, ang C one thirty ay may maraming variant na ginawa para sa iba't ibang misyon. Halimbawa, mayroong A C one thirty gunship na may kakayahang magbomba at magbigay ng close air support sa ground troops. Mayroon ding M C one thirty na ginagamit para sa special operations at para sa infiltration at exfiltration ng mga elite forces. Hindi rin mawawala ang K C one thirty, isang tanker variant na kayang mag-refuel ng ibang aircraft habang nasa ere. Ang flexibility na ito ang dahilan kung bakit milyon-milyong piloto, crew, at militar ang nagtitiwala sa C one thirty sa buong mundo. Ang laki ng C one thirty ay hindi rin biro. Kayang magdala ng higit sa dalawampung tonelada ng karga, kasama na ang mga armored vehicles, helicopters, o kahit buong troop units. Sa isang standard configuration, kayang magdala ang eroplano ng mahigit siyamnapu na sundalo o sixty-four paratroopers na handang bumagsak mula sa ere gamit ang parachute. Sa panahon ng natural disasters, ginagamit rin ito para maghatid ng relief goods tulad ng pagkain, tubig, gamot, at iba pang emergency supplies. Isang kamanghamanghang bagay sa C one thirty ay ang tibay at reliability nito. Maraming C one thirty ang tumakbo ng higit sa limampung taon at patuloy pa rin sa serbisyo. Sa katunayan, maraming bansa ang nag-invest sa mga upgraded variants para mapahaba pa ang operational life ng kanilang fleet. Ang mga modernong C one thirty ay may mga advanced avionics, satellite communications, at modern navigation systems para siguradong ligtas at epektibo ang bawat mission.
Hindi lang sa military ginagamit ang C one hundred thirty. Mayroon ding civilian versions nito na ginagamit sa firefighting missions. Ang mga version na ito ay kayang magdala ng malaking water tanks at ibuhos ang tubig sa forest fires. Sa ganitong paraan, nakakatulong ang C one hundred thirty sa pagsugpo ng sunog at proteksyon ng kalikasan. Mayroon din mga humanitarian missions na gumagamit ng C one hundred thirty para maghatid ng ayuda sa mga lugar na nasalanta ng bagyo, lindol, o baha. Sa Pilipinas, ang C one hundred thirty Hercules ay bahagi ng Philippine Air Force at kilala bilang Hercules ng ating bansa. Maraming Pilipino ang nakakita na o nakasakay sa eroplano sa mga military exercises, relief operations, o sa mga paglipad patungo sa mga probinsya. Ang kakayahan nitong magdala ng mabigat na karga at sundalo ay napakahalaga sa ating bansa, lalo na sa mga malalayong lugar na mahirap marating ng iba pang uri ng sasakyang panghimpapawid. Isa pa sa kamangha-manghang bagay ng C one hundred thirty ay ang kakayahan nitong magparatroop drops. Ang paratroopers ay mga sundalo na bumabagsak mula sa ere gamit ang parachute para makarating sa lugar na hindi pwedeng landingin ng eroplano. Sa ganitong paraan, ang C one hundred thirty ay nagiging lifeline para sa mabilisang deployment ng troops, lalo na sa combat missions o rescueoperations. Ang precision at control na kinakailangan sa ganitong mission ay isa sa mga dahilan kung bakit mataas ang tiwala ng militar sa C one hundred thirty. Bukod sa combat at transport missions, may mga C one hundred thirty din na ginagamit para sa reconnaissance at intelligence gathering. Mayroon silang mga sensors, radars, at surveillance equipment na kayang mag-monitor ng large areas at magbigay ng impormasyon sa ground command. Sa ganitong paraan, ang C one hundred thirty ay hindi lang basta eroplano, kundi isang mobile command center na nagbibigay ng strategic advantage sa mga militar sa field. Ang engine ng C one hundred thirty ay isa rin sa mga dahilan kung bakit matibay ito. Apat ang turboprop engines nito na nagbibigay ng mataas na thrust at efficiency kahit na sa malalayong lugar na may limitadong runway. Ang design ng eroplano ay ginawa para kayang mag-operate sa iba't ibang klima, mula sa sobrang init ng desert hanggang sa sobrang lamig ng Arctic regions. Ang versatility na ito ay hindi basta-basta nakikita sa ibang transport aircraft. Maraming pilots ang nagsasabing kahit lumilipad ng gabi o sa mabagabag na panahon, maaasahan ang C one hundred thirty. Ang cockpit nito ay moderno na, may mga digital displays, G P S navigation, at autopilot features. Ngunit kahit sa modern upgrades, pinananatili pa rin ang simplicity ng controls para madaling matutunan ng bagong pilots at mabilis ang response time sa emergency situations. Isa rin sa mga pinaka-iconic na bagay tungkol sa C one hundred thirty ay ang durability nito sa combat situations. Maraming reports na ang C one hundred thirty ay nakaligtas sa anti-aircraft fire, rough landings, at extreme weather. Sa kabila ng matitinding kondisyon, kaya pa rin nitong tapusin ang misyon at makabalik sa base ng ligtas. Ito ang dahilan kung bakit tinawag itong Hercules, parang isang malakas at matibay na bayani sa himpapawid.
Sa modernong panahon, patuloy pa rin ang paggamit ng C one thirty sa halos lahat ng bansa. Mula sa United States, Brazil, Australia, hanggang sa Pilipinas at iba pang bansa sa Asia at Europe, ginagamit ito sa combat, disaster relief, humanitarian missions, firefighting, at special operations. Kahit na may mas modern aircraft na lumalabas, nananatiling relevant at mahalaga ang C one thirty sa military at civil aviation. Bukod sa functionality, maraming aviation enthusiasts ang humahanga rin sa iconic design ng C one thirty. Simple pero matibay, malakas pero hindi komplikado. Ang iconic four-engine turboprop design ay naging simbolo ng kakayahang mag-operate sa kahit anong sitwasyon. Kahit lumipas ang maraming dekada, halos hindi nagbago ang basic layout ng eroplano dahil sa sobrang epektibo ng original design nito. Maraming kwento ang pumapalibot sa C one thirty. Halimbawa, noong panahon ng mga humanitarian crisis sa iba't ibang bahagi ng mundo, maraming buhay ang nailigtas dahil sa kakayahan ng Hercules na magdala ng supplies at evacuees sa mga lugar na hindi maabot ng ibang transport aircraft. Maraming sundalo at pilots ang nagkaroon ng memorable experiences sa paglipad at operasyon gamit ang C one thirty, at marami sa kanila ang nagsasabi na, once a Hercules pilot, always a Hercules pilot. Para sa ating bansa, ang C one thirty Hercules ay hindi lamang simbolo ng military power, kundi pati na rin ng humanitarian spirit. Sa tuwing may bagyo, lindol, o baha, nakikita natin ang mga C one thirty ng Philippine Air Force na nagdadala ng tulong sa mga kababayan natin sa malalayong lugar. Ipinapakita nito na ang eroplano ay hindi lang para sa digmaan, kundi para rin sa kapakanan ng tao at lipunan. Sa huli, ang C one thirty Hercules ay higit pa sa isang eroplano. Ito ay isang institusyon sa aviationhistory. Ito ay simbolo ng tibay, versatility, at kakayahang tumugon sa kahit anong sitwasyon. Mula sa paglipad sa mabigat na combat zone, hanggang sa paghatid ng pagkain at gamot sa malalayong isla, ang C one thirty ay laging handa. Maraming dekada na itong nagsisilbi sa militar at civil operations, at malamang ay magpapatuloy pa itong maging backbone ng transport at humanitarian mission sa mga susunod pang taon. Kaya sa susunod na makita ninyo ang isang C one thirty na lumilipad sa ating himpapawid, alalahanin natin ang kahangahangang kasaysayan at kahusayan nito. Isa itong eroplano na hindi lang makapangyarihan, kundi may puso para sa serbisyo at tulong sa kapwa. Ang C one thirty Hercules ay tunay na bayani sa langit, at sa lupa rin, sa pamamagitan ng kanyang kontribusyon sa bawat misyon at operasyon. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang videos tungkol sa kahangahangang mundo ng aviation. Hanggang sa susunod na video, at lagi nating alalahanin ang kahusayan at dedikasyon ng C one thirty Hercules sa himpapawid at sa serbisyo sa tao.